Patuloy ang paglago ng negosyo ng mga micro, small and medium enterprises o MSMEs sa Pangasinan. Ito'y sa tulong at suportang ibinibigay ng pamahalaang panlalawigan sa ilalim ng administrasyon ni Governor Ramon V. Guico III.
I have always admired the spirit of my kababayans. They are not only the warmest and most dedicated people I know, they have been also the most resourceful and creative. That is why my administration has been working hard to provide them with the means to realize their goals and improve their lives by bolstering their livelihood. The province of Pangasinan will be there to give our 100% support.
Ayon sa mga negosyante, malaking tulong ang mga programang ipinatutupad ng probinsya, gaya na lamang ng Kadiwa ng Kapitolyo at mga food exhibits para mas mapalapit ang kanilang mga produkto sa mga lokal at international na mamimili.
Laking pagpapasalamat namin sa provincial government through the pangunguna ni Governor Guico na naging consistent. Malaki ang naitulong po sa amin at lumaki ang aming production, at the same time, nakikilala kami po sa ibang bansa.
I know it's going to be a good venue to be able to show to the world that we have all of these products being made in Pangasinan. I'm very happy for our entrepreneurs na meron na kaming avenue to market.
Kinumpirma rin ng Department of Trade and Industry o DTI na ang pamahalaang panlalawigan mismo ang gumagastos para sa paglahok ng mga MSME sa mga international expo.
Mapalad yung mga MSMEs natin dito sa Pangasinan dahil it's the provincial government that takes the initiative. Mahal ang bayad sa international expo pero it was shouldered by the provincial government. So, salamat sa ating provincial government na nandoon talaga yung kanilang heart to help our MSMEs to grow.
Sa pakikipagtulungan naman ng Provincial Agriculture Office sa Department of Agriculture, inilunsad ang Kadiwa ng Kapitolyo na nagsimula noong 2022 at pinalawak noong January 2024. Ayon kay Rami Sison ng Provincial Agribusiness and Marketing Services, umabot na sa mahigit 77 Kadiwa activities ang naisagawa mula 2022 hanggang 2024 na nagbigay ng mahigit 20 milyong piso na kita.
So we started with some around 20 plus lang na exhibitors noon. As of today, on the average siya, nag-average tayo ng 40 plus exhibitors bawat conduct ng ating Kadiwa activity. So from September 2022 to December 2024, ano, we have conducted a total of 97 Kadiwa related activities spearheaded by the provincial government with the support of our, syempre, yung ating mga LGUs at saka mga partner agencies. We have generated a total sales of 20,908,000 55,234.60 at ang natulungan nating exhibitors ay 2,582. Yung total household served ay kinocompute din po namin. So nasa 55,710. Nasa 4,456,800 pesos ang savings ng aming mga natulungang mga households.
Tiniyak ng pamahalaang panlalawigan na patuloy pa ang pagpapalawig ng Kadiwa Program hanggang sa taong 2025 at tututukan ang pagpapaunlad ng mga produkto.
Isa po sa ginawa ng ating provincial government ay yung gawing sustainable yung Kadiwa activity. In fact po, itong CY 2025, may schedule na po kami ng Kadiwa hanggang December na. Asahan nila na patuloy din tayong magbibigay ng high quality na products because of the product development support na binibigay ng ating provincial government, ano, sa mga ating MSMEs.
Sa tuloy-tuloy na suporta ng pamahalaang panlalawigan sa mga MSMEs ng Pangasinan, umaasa ang mga negosyante na mas marami pang pagkakataon ang magbubukas para sa kanilang mga produkto, lalo na sa international exhibits. Valerie Dismaya, RNG News.